Kung akala mong healthy ang mga prutas, pakinggan mo tong sasabihin ko. Yung mga prutas po kasi, parang mga chocolate din yan. Parehas silang merong sugar. At kapag pumasok ang sugar sa katawan natin, pwede mag-cause ng inflammation, pwede magkaroon ng mga taba sa atay natin, pwede mag-spike ang ating insulin at mag-cause ng diabetes. Ang sugar ng pinya na to ay natural. Ang sugar na nasa chocolate na to, synthetic at highly processed. Pag kumain ka ng prutas, may kasamang fiber yan. Yung chocolate, wala, tamis lang. Also, ang chocolate may kahalo pa tong gatas. So, added calories, mas mabilis kang tataba. Ibig sabihin, dapat po pinipili natin yung uri ng sugar na ipapasok sa katawan natin. Kasi hindi po lahat ng pagkain na may sugar ay pare-parehas. Pero syempre, kagaya ng sinabi ko sa intro ng video na to, kung lalantakan mo ng sobra-sobra ang mga prutas, kung prutas lang yung lagi mong kinakain, at kung kulang ka sa exercise, asahan mo, unti-unting nasisira ang katawan mo. So kung may kaibigan ka na hindi makadecide kung prutas o chocolate yung gagawing dessert, tag mo sila sa video na to.